Mula Canlaon City, bibiyahe tayo papuntang Guba, no? Punta natin yung Danawan Lake. Let's go! Magandang araw mga kaibigan, panibagong araw, panibagong paglalakbay. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong adventure. At for today's video, pupuntahan natin at titingnan natin yung isa sa sumisikat ngayon na spot or camping spot dito sa may Barangay Guba, Vallehermoso, Negros Oriental. Tara, samahan niyo ako at explore natin yon. Galing tayo sa Canlaon City at babiyahe tayo papuntang Barangay Guba, no? Almost mga 30 minutes din yung biyahe papunta doon at kagabi medyo umulan, no? Hindi lang medyo, talagang umulan na malakas sa gabi at medyo maputik yung daan ngayon. Tikita nyo naman medyo basa pa yung daan ngayon, no? O past 12, past 12 noon na. At dito makikita pa rin natin na medyo basa pa yung daan, no? At yung daan pala dito hindi siya fully na semento, no? May gap to na mga rough road pa at merong na semento na. So dire-diretso lang to hanggang marating natin yung Barangay Guba at meron tayong makikitang doon, maliit na daan papunta sa Danawan Lake. Ito yung tinatawag nilang parang ano siya, parang ano lang siya tingnan, no, yung sa Bukidnon. Yung communal ranch ng Bukidnon. Same lang yung vibe doon at makikita mo parang mini communal ranch ng Bukidnon. Yan, medyo pahirapan yung daan dito. Maputik. Pero tuloy-tuloy lang to hanggang marating natin yung napakagandang view doon. Worth it naman yung pagod pag narating na natin doon. Ito may mga sirang daan pa at hindi pa natapos yung mga daan dito. Dito na ba part makita mo yung napakagandang view ng Vallehermoso dito sa left side natin. Yan, ito isa sa mga market nila dito sa Barangay Guba, no? Bago mo marating yung Barangay Guba, may mga market ka dito makikita. So, market day nila ngayon, kaya marami silang tinda ngayon dito.
Yan, nakita ko lang to yung Danawan Lake, nakita ko lang sa social media at naintriga ako, no, at maraming pumupunta doon at bumibisita. Kaya ngayon pupuntahan natin yon at isi-share ko sa inyo kung paano pumunta at kung ano yung lugar na yon, no? Kung ano makita sa lugar na yon. Yan, dito sa sharp curve na to, dito mo makita yung maliit na daan papunta sa Danawan Lake at may na-stranded na multicab dito papunta dun sa taas. Magka-camping siguro sila dun. Pero try natin kung makapasok yung motor natin at medyo maputik yung daan ngayon. Yan, makita nyo dito talaga malalim yung putik at rough road yung daan. Yan, so try lang natin kung makakaya natin puntahan yun. May signage naman dito papuntang Danawan Lake. Ito, subok lang to kung makaya. Mahirap. Talaga mahirap yung daan. At this point, hindi na natin kinaya at grabe na yung putik. Oh. Hirapan tayo. Nagsastuck na sa mudguard natin. Baka mawasak yung mudguard natin sa front fender natin, no, sa harap. Kaya nag-U-turn na lang tayo at magbabaklay na lang tayo. Maglalakad na lang tayo papunta doon. Sabi naman nila malapit lang mula dito papunta dun sa taas. So wala tayong choice, maglalakad na lang tayo. Mahanap tayo ng maparkingan ng maayos dito at para makalakad na tayo papunta doon.
Okay, lagi. Yeah. Kutob. Grabe. Yan, magandang araw mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong paglalakbay. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe. At for today's video, pupuntahan natin yung isa sa mga bagong attraction site dito sa may Oriental. Yan, kaka-discover lang nito at mukhang madami nang pumupunta at bumibisita dito sa lugar. Yan, pupuntahan natin ngayon at isi-share ko sa inyo yung napakagandang view ng lugar at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaswabe yung area na to. Let's go! Awan, di lang. Budlay, di kasulod sa motor. Danlog kayo. Diha, budlay oh. Baklay lang. Hirap lang talaga. Shits. Mula dun sa paakyat, medyo malayo-layo din papunta dito. At sana hindi matuloy yung ulan, no? Medyo makulimlim. Pero kaya pala ng motor. Pagdating dito, tamang-tama lang sana yung motor. Kaya pa din motor.
Hindi natin tinuloy ba, sayang. Medyo may kalayuan din. So diretso lang hanggang marating natin yung blue area, no? Diretso hanggang marating natin yung area. Ah, medyo ano din, malayo. Yan, dito banda, merong Y na maliit na daan. Ito doon, dito. Pero merong signage this way to Danawan Lake. Ito yung mountain view. Delightful Danawan Lake. Diretso na ito hanggang makarating tayo doon. Oh. Yan o. Ang daming tao doon. <laughs> Makita mo na mula dito. Napakaganda. Woo! Yeah. <laughs> Sa tingin ko malapit na tayo. Yan o yung bungyod, yung burol. Nakatayo na maraming tao. At papunta na tayo doon. Yan, pag siniswerte nga naman tayo. Yeah, pumatak na yung ulan. Sana hindi to matuloy rito at makapalipad tayo ng magandang shots, drone shots natin dito. Layo-layo pa man doon. Oh. May pasilungan may dito, te? Ah. Yan ang maulan man. Yan, ito yung bungyod oh. Inakyat nila. Makita mo yung view ng Danawan Lake. Grabe. Sayang umulan. Yan. At sa ngayon, nandito na tayo sa lake. May tindahan din doon. Oh. Ito yung lake. Danawan Lake. Yan. Oh. Karating din tayo dito. Sa wakas. Ah, may camp din. Oh.
Yan, grabe, lakas ng ulan, lakas pa ng hangin. Nag-timing man yung pupunta natin dito at bumagsak yung malakas na ulan. At grabe yung hangin dito, parang bagyo na agad. Grabe.
After ng malakas na ulan at tumila na, no? At makagala na tayo dito, makaikot na tayo. Yan, oh, buti na lang tumila na yung ulan at ngayon medyo madulas yung daan dito, pero iikot tayo at pupunta tayo doon sa mataas na burol na yon, yung sa Bungyod, at kukuha tayo ng magagandang footage. Kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Yon, eto na yung Danawan Lake, ipapakita ko sa inyo at i-share ko sa inyo yung napakagandang view ng lugar na to, yung tinatawag nilang mini communal ranch or Switzerland ng Negros. Grabe, suabe. Talagang napakaganda at napakaswabe dito. Ito, may nagka-camp din dito. Ito yung kanina yung multicab na nakasabay natin. Medyo late na sila dumating at nahirapan sila paakyat dito. Pero napakaganda, napakaswabe at talagang worth it yung pagod mo pag nakakita mo yung napakagandang view ng lugar na to. Madami yung bumibisita dito lalo na pag weekend. So mas maganda pag weekend ka pumunta dito at marami kang makakasabay dito pag weekend ka pumunta. Yan, at ito yung view pag nandito ka sa taas, makita mo yung overview ng lake at makita mo yung napakalawak na view ng communal ranch, na mini communal ranch ng Negros. Ito yung tinatawag na Danawan Lake. Napakaswabe, napakasolid mga par. Talagang mag-e-enjoy at talagang suwabe yung area na to. Yan, at this point kukuha tayo ng mga aerial shots. So eto na, naka take off na yung drone natin at hanap na tayo ng magandang spot, magandang angle at kukuha tayo ng mga videos dito. So enjoy nyo lang at I hope kung nagustuhan nyo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. So ito na, share ko na mga lods. Let's go!
Ang dalan di ay. Ay, shit. Yan, so na-experience natin yung vibe dito sa Danawan. Grabe. Yung pangit nga lang, inabutan tayo ng ulan. <laughs> Grabe. Hindi makapasok yung motor natin at pahirapan yung daan, no? Buti na lang, iwan natin yung nakalakad tayo dito. Pero kita nyo, nabutan tayo ng malakas na ulan. Naging alanganin yung pagkuha natin ng mga shots. Buti lang maganda. Ah, grabe.
Paano ba yan mga Lods? Hanggang dito lang tayo. Huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Hanggang sa muling pagkikita. Ciao!